Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers. Update for our Miss Universe Philippines. Patuloy na kumikinang ang reyna ng Isabela na si Jarina Kumari Sandhu na isa sa pinakamalalakas sa kandidata sa Miss Universe Philippines 2025. Sa kanyang ganda at talino ay tiyak na magiging matunog ang kanyang pangalan sa laban ng mga veterana ng beauty queen tulad ni Athisa Manalo, Wynwyn Marquez at Yllana Marie Aduana. Si Jarina Sandhu ng Isabela ay hindi lang basta kandidata, kundi isang tunay na simbolo ng kahusayan sa Miss Universe Philippines. Sa kabila ng mga malalaking pangalan sa pageant, hindi matitinag ang kanyang laban para sa korona. Sa bawat hakbang ay pinapakita ni Jarina ang kanyang tapang at dedikasyon sa Miss Universe Philippines 2025. Ang kanyang karisma at mga kakayahan ay tumututok sa kanya bilang isa sa mga tinik na kalaban para sa korona ng taon. Patuloy po nating subaybayan ang lahat ng mga kaganapan sa Miss Universe Philippines 2025 competition. Kaya't huwag kalimutan na mag-subscribe dahil araw-araw po tayong nagbibigay ng mga updates at bagong balita. Maraming salamat sa inyong panonood. Support your favorite candidates and leave a comment.